Sa iyo. At matagal mo na rin po yan iniinda. Ngayon, uunahan na natin sila para na sa ganun, ikaw ang makaligtas. Kasi mga hayop yan, mga yan. Mga sinungaling na yan. Okay, simulan na tayo, Nay. Sir, video ulit para meron kayo remembrance sa pag-uwi nyo. Okay.
Kita rin namin kayo ng personal.
Opo. <laughs> Nagagalak din po ako at okay, salamat naman po.
Sa YouTube ako nanonood eh. Alam niyo, unti-unti ko lang sa, sa kanilang inintroduce na ganito.
Tiyatangkilik nyo. Oo.
Kasi talagang, kaya tumagal din na isang ano yan, dahilan.
Mm-mm.
Dahil ayaw nila. Kasi mga laking Maynila yan eh.
Mm, ganun po, sir. Mm.
Eskwelahan bahay lang talaga sila.
Opo, kasi sa Manila, hindi ko naman nilalat ah. Mas lamang dyan yung hindi naniniwala. Kasi Manila po yan eh. Hindi katulad ng probinsya.
Oo.
Na po, na.
Hindi kagaya ng probinsya na marami silang kinagis na na gano'n.
Opo. Opo. Ito, madam ha. Nanay. Sa doktor. Pikit. Mm, tingnan nyo, madam. Mm. Mm. Wala. Oh, ma'am, sir, video mo para makita mo. Mm. Wala. Okay. Yung kanto, wala rin na makita. Mm. Mm. Wala. Oh, ito po yung kulam. Dito po yung kulam. Hindi ko po pipigain. Di, ano lang, pagdidikitin ko lang. Oh. Ah, makit na, ma'am.
Ay.
Ayan na. Oh. Puh!
Agoy!
Mm.
<laughs> Aray ko!
Bibitawan mo tong babaeng to, si nanay.
Ay.
Bibitawan mo?
<laughs> Agoy ko!
Bibitawan mo? Bibitawan mo na.
Aray ko, Diyos ko! Aray!
Sagot. Resume.
Aray!
Puh!
Aray!
Bibitawan mo ha.
Aray!
Dalawang kamay mula sa ulo.
Aray! Aray!
Dalawang kamay.
Aray!
Sige, baklas, baklas.
Aray!
Matandang babae ito. Ito na yun.
Aray!
Sige, sige, baklas, baklas.
Aray!
Tatanggalin mo na yun ha.
Aray ko!
Ah, tatanggalin mo na pala.
Aray! Oh!
Ah, ah? Oh, sige, sige.
Oh!
Ikaw yung kanina nakita ko, kanina pa? Ikaw?
Aray! Aray!
Ikaw?
Aray!
Ah, ikaw!
Aray! Aray!
Sige, baklas, baklas.
Siguro.
Kunti na lang.
Aray!
Kunti na lang. Matanda na ho ito. Nasa seventy plus.
Aray!
Sige pa, sige pa. Tanggalin mo lahat yan. Sige pa.
Aray ko! Aray!
Baklas. Lubayan mo sila ha. Lubayan mo sila.
Aray ko! Aray!
Lulubayan mo pala sila.
Oo! Oo!
Opo. O sige, sige.
Oo!
Sige pa, kunti na lang.
Oh!
Walang yaka. Ikaw yung nagano ng sopa na maghirap din sila?
Ah!
Ikaw?
Ah!
Ikaw?
Oh!
Ha?
Oh!
Ikaw?
Oh!
Oo.
Oh!
Sige, sige. Ang tanda-tanda mo na.
Aray ko!
Kulam ka ng kulam. Ah, sige.
Aray!
Sige pa.
Aray ko!
Kunti na lang.
Aray! Aray!
Kunti na lang.
Aray!
Kunti na lang.
Aray!
Tanggalin mo lahat yan.
Aray!
Lulubayan mo na sila ha. Ah.
Aray!
Ah.
Ah!
Kilala mo to? Kaibigan? Ha? Ano, ano?
Ah!
Kaibigan? Ha?
Ah!
Sagot! Ah.
Ah! Kapit ba?
Kapitbahay.
Ay! Aray ko!
Mm, hindi mo siya kakaibigan, kapitbahay lang. Ah.
Oo!
Oo.
Oo!
Ah, anong gamit mo? Manika, kandilang itim.
Ah!
Ah,
Anong gamit mo?
ah, mani, ah, ah, manika,
Anong gamit mo? Manika. Ano ulit? Ano? Manika. O, baklasin mo lahat yan.
ah,
Sa dalawang ito, ikaw rin ang sumira? Sa dalawang ito?
aray, aray ko, aray, ah, medyo, medyo, ah, oo, ah, ah, aray ko, ah, ah,
Ha? Sa dalawang ito? Sa anak? Ha? Ano medyo? Huwag mo niloloko. Oo. Sige, sige, baklas, baklas. Walang yaka, ha? Sige ba, konti na lang. Sige ba? Pasensyahan tayo, ha? Ha?
ah, aray ko, ah, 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 oh, Bulacan, Bulacan,
Ha? May tatanong ako, nasaan lugar ka ngayon? Nasaan lugar ka ngayon? Saan? Ha? Bulacan. Nandun ka ngayon. Okay, itong babaeng pinasukan mo, andito ngayon sa lalawigan ng Iba, Zambales, Kapitolyo. Positive na pumasok ka.
ah,
Gagaling ngayon to.
ah, ah,
Ha? Gagaling ngayon? O, sige, sige. Gagaling daw siya. Sige, sige.
ah,
Ngayon na, ha? Gusto ko pag sumakay ng Victory Liner to, ng bus.
ah, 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 aray ko, ah, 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 ah,
Ga- magaling na, ha? Hmm. Gagaling na. O, sige. Kunti na lang, kunti na lang. Sige. Sige pa. Pasensyahan tayo, nahuli kita eh.
ah, ah, ah,
Grabe kayo mangkulam. Hindi ko po nilalahat sa Bulacan, lahat mangkukulam, hindi ganun ha. Ibig ko sabihin, area, area po talaga ng mga lugar natin, saan man may mga mangkukulam. Sige pa, sige pa.
ah,
Pasensya tayo. May napatay na? Ha?
wala.
Wala, puro pahirap lang.
Oo, oo, oo.
Puro pahirap lang. Sige.
Inggit ako.
Inainggit ka? Ba't nainggit ka? Maganda pa ang buhay nila? Ano? Ano pala?
Inggit lang.
Nainggit ka lang.
Ah, ah, ah.
Bira ka ng bira. Ha? Sige, tanggal, tanggal.
Inggit lang.
Sige pa, sige pa. Nainggit ka.
Oh,
Humingi ng sorry dito. Ha?
ah,
Humingi, humingi ng sorry, humingi ka ngayon. Ngayon.
oh, sorry na.
Hmm.
Sorry na.
Ano, yariin ko na to.
Ah,
Opo, yariin niya na.
Sige.
ah, wag, wag.
Anong wag? Bakit wag?
Wag.
Dahil?
Kung tawag.
Sinungaling eh.
Ha?
Wala, wag.
Hindi, pasensya tayo.
Wag po, maawa kayo.
Ano maawa? Bakit naawa ka ba sa babaeng ito?
Wag. Wag na po, wag na.
Na? Ba't naawa ka ba dito?
Wag na. Tigilan ko na.
Hindi. Pasensya tayo, ganun talaga.
Tigilan ko.
Ha?
Wag na.
Nahuli kita eh. Panginoon kong Hesus sa akin madakila, mingaw ng basbas sa'yo, napatayin kong gumagambala kay Nanay San Ipratli Sakmek.
Kawawa. Wag na. Aray. Aray.
Aral!
Mm.
Pangalan? Nay, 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 nay.
Sinaida Maiso po.
Nay, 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 nay. Yung tubig niya. Ginabi na tayo. Gabi na.
Okay lang. Ang mahalaga eh, ah, gumaling kayo sa pangalan ng ating Ama at ng ating Panginoong Hesus na kanyang anak.
Wala sa plastic yan.
Huwag kong magbabalik-baligtad ha.
Hindi po, hindi po.
Okay? Nanay, inom na marami. Ito, shoutout sa lahat. Ginabi na kami. Ayan, gabi na oo. Nakikita niyo yung mga ilaw. Ah, maraming salamat sa mga sumusuporta. Galing sila ng Bulacan. Ah, wala tayong gamutan sa bahay. Tumawag ko sila, lumagpas ko sila. Ilang bayan po bago sila nakarating dito sa lalawigan ng Iba, Zambales. Tinatawag ko namin Kapitolyo. Ah, yun nga, napakalayo at ah, kawawa naman din po kung hindi natin pupuntahan. Sabi ko nga sa inyo, tumawag kayo, wala tayong gamutan sa bahay. Ang ano lang natin, babayaran ninyo yung sa service at yung sa donasyon. Maraming maraming salamat kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin, mga team Apo yan, at saka kay Ma'am Melo Ligario, at saka kay Apo Arnel Yeswa Hamasia. At yung kay Brother Car, Team Supremo ng Bacolod. Shoutout po sa mga taga Bacolod at sa mga middle sa akin. Sana oh, yung AdSense ko, huwag nyo i-skip. Panoorin nyo natin muna yung AdSense bago tayo manood ng video ko.
Ano?
At kung tatawag kayo, nandyan ho sa sa yung number ko sa video. Yun, oh, maraming maraming salamat. Baka ma-scam kayo, huwag kayong magpapadala ng pera sa GCash dahil hindi po ako nanghihingi ng pera sa GCash. Magandang gabi. Bye-bye.